Ito ang ating day thirteen sa ating pagtitinda. Panibagong araw na naman ng kasipagan.
For today's video,
Video, samahan niyo akong maglinis at magluto ng aking mga paninda. Dahil marami-rami ang ating lulutuin ngayong araw.
da. Hulaan mo nga kung ano niluluto ko ngayon.
Tama ang iyong naiisip, ito ay ang kwek-kwek.
Nako.
Oh, marami ang may paborito nito. Kung bibili ka kaya sa akin, makakailang piraso ka kayang mauubos. At habang niluluto ko ay nagtutusok na rin ako ng siomay na piprituhin. At may mga bumibili na rin habang nagluluto ako. Naalala ko pala, may isang bumili sa akin. At nagtanong siya kung hindi ba nakakapagod ang ginagawa ko. Ang sabi ko na lang, kapag hindi mo inalagaan ang bagay na binigay sa'yo, mapanegosyo man yan o trabaho o tao, pag hindi mo minahal o inalagaan yan, mawawala yan. Gagawa ulit ako ng paraan para ma-excite ulit ako sa araw-araw kong ginagawa. Ang kailangan lang ay maging grateful tayo sa araw-araw nating ginagawa. Hindi kasi natin alam ilang tao na magkaroon ng anumang negosyo.
Ang nangangarap din kaya
Hanggang dito na lang muna ang aking video. Huwag mong kalimutang i-like, i-share, follow ang aking Facebook. Salamat sa panonood.